Ako nga pala si Felix Jr. Vitalie. At mas kilala ko bilang Jay. My residential address is in Barangay Pingit, Baler, Aurora, but currently nandito ako sa Barangay Sabang para i-support yung business ko. My small mobile coffee shop named Alon Cafe Baler. Okay, so Alon. When we first came up the name Alon kasi, nagsisimula ako mag-try ng surfing noon. So, while we are thinking kung ano yung magandang name na may kinalaman sa Baler, madaling tandaan, maiksi lang. So, I come up to have Alon, yon. So, parang naging okay naman sa amin yung pangalan na Alon. Tsaka meron kasi ako talagang name for my coffee shop talaga. But naka-reserve pa lang siya ngayon. So, anak muna siya ngayon. Yung coffee shop na yon, ang pangalan is Daluyong. So, from Daluyong, ginawa namin siyang Alon. We started on last May 11, if I am not mistaken.
Itong taon lang.
Yeah, 2024.
Ano, sir, yung naging inspirasyon mo? Bakit po ito naisip mong business?
Coffee lover kasi ako talaga. Tapos, recently, nag-try ng different coffee. Then, ayun, tinatawag yung mga friends ko pagka may kape ako, titimpla kami, coffee party kami. Tapos, naisip ko, sabi ko, bakit ba ako pakape ng pakape ng libre? Pwede ko naman siyang pagkakitaan. So, <laughs> doon na nagsimula si coffee shop. Right now, we only have the basics such as brewed coffee, the flavored brewed coffee. We have iced Americano, iced latte, our best seller, the caramel macchiato, the Spanish latte. We also have flavored latte, and we have caramel, vanilla, and hazelnut. And eventually, baka madagdagan pa siya. Kasi marami pa nagre-request ng flavors. Like kaninang umaga, may guest kami. From Manila sila, from Mason. Ang nirequest sa akin is Orange Cafe. So yun, baka ipasok ko rin siya sa menu ko. Nag-ooperate ako from Monday to Sunday. Pag madaming tao, 6 a.m. nandito na ako sa tapat ng Coco Bar Baler. And then regular yon from 3 p.m. or 4 p.m. onwards, nandito po tayo sa beach. Bilang customer, sa mae-expect ninyo sa akin is mabilis na serbisyo at binayaran po ninyo ay worth it. Dun sa mga naging customer at nakatikim na ng kape, maraming maraming salamat sa inyo kasi halos wala pa ako natatanggap na negative feedback. Though meron naman mga suggestion and I am open for that naman. At para sa mga hindi pa nakakatikim, hindi po ako mapapahiya or mahihiyang alokin kayo na tikman ang Alon Cafe Baler.
Maraming salamat, sir, ah.
Thank you!